Partners, uh, nandito na ngayon po tayo sa Barangay Kabangahan dito po sa bayan ng McKinley, Northern Samar upang uh, bisitahin si Kuya Junjun.
At syempre, meron nag-abot ng pagmamahal.
Yeah.
Alamin kung sino at magkano, tapusin ang video.
Yeah. Huwag niyong uh,
And then, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, tapos mag-subscribe.
yeah, na po.
Paki-like and share na rin ang mga upload.
Yeah.
Oo. Kailangan niyo mag-subscribe para updated kayo sa mga palaging upload.
Na po.
Pag sinabing palagi, updated.
Updated.
Dalawang upload kada araw.
Yeah.
Okay?
Okay.
Or we do, we do, we do.
Without further ado.
Ah, without further we do, we do.
Yeah.
For take care of yourself.
And be careful with my heart.
Be careful with my heart. Tara, sa video.
<laughs> Ayan sa mga partners, alamin po nyo yung magiging kaganapan for today's vlog, no? Ayun na, sabi pa nga ni Kuya, meron nag-abot ng pagmamahal. Siyempre, bibisitahin natin. Kasi pina-check up po nila Kuya sila kay Junjun doon sa C D H I. Hindi po tayo nakasama kasi busy po tayo that time, mga partners. So, kumustahin natin si Kuya Junjun, no? Kung gusto niyo mapanood yung uh, check-up operation o uh, operation check-up ni Kuya Junjun, mapapanood niyo po yun doon sa channel ni Kuya Joey. At ayan, syempre nandito na po kayo, paakyat na po kami. So, stay put lang po kayo. Without further ado, tara, interview na natin si Kuya Junjun. Mga partners, nandito na ngayon po kami sa bahay nila Kuya Junjun. Ayan, kumustahin po natin si Kuya Junjun. Ayan. Kuya Junjun, di ba nagpa-check up kayo?
Wala namang check up.
Well, hindi ka na, hindi kayo na-check up.
Hindi.
Kasi sabi nga ni Kuya, uh, sabi daw ng doktor, pinagalitan daw sila doon ng doktor eh. Sabi daw na bakit daw ganito, bakit pinatagal pa.
Yung, yung bukol ko daw, hindi ya cancer.
Kaya hindi po na hindi po na proceed yung uh, pagpapa-check up doon.
Oo.
Kaya umuwi na lang po sila.
Tama.
So, sabi nga ng doktor, kailangan daw i-confine na agad siya. Tapos, yung uh, pag-opera Kuya Jun, uh, share ko lang sa'yo, hindi po yun uh, dali-dali kasi kukondisyonin ka pa niyan eh. Ikokondisyon pa yung uh, katawan mo, anong gagawin, anong parts yung kukunin, kung may i- uh, C T scan pa yan, i- x-ray pa yung mukha mo. Maraming proseso. Kaya hindi dali-dali yung uh, pag-oopera. Kung uh, gusto mo na agad na makuha yan, may proseso po yan.
Oh.
Kagaya nga sinabi ni Kuya Joey, siguro abot pa yan ng isang buwan, dalawang buwan.
Tatlo yung x-ray ko.
Tatlo? Saka ah, doon, doon na sa C D H I.
Nandun sa, ano, ah, sa dito.
Sa? Ah, oh, sa Catarman Doctors. Ayan. So mga kapartner, share ko lang po, no. Ba, pagpunta mo namin dito kanina, nandito si Kuya Boy. Ayan. Si Kuya Boy ay isa pong uh, manggagamot. Tama po ba, Kuya Boy?
Opo, sir.
Ayan. Doon nga sa mga experience niya, marami na po siyang uh, napagaling, no? Uh, isa na po doon yung uh, sa syudad, no? Sa Yakal.
Sa Yakal.
At uh, meron na rin po sa ibang lugar.
Sa Lope.
So ikaw po ba, uh, Tatay Boy, kilala ka po ba dito sa lugar niyo na isang manggagamot?
Dito sa amin, kilala.
Mm, mm, dyan dito sa inyo, kilala. Yung mga nakaraan mong experience sa panggagamot, ano po yung ah, mga ah, na-encounter mo na mga, ano po ba yung masasabi mo sa kalagayan ni ah, Kuya Junjun?
Sa sa dati ko, mga
Kaya po niyo pagbayaran
pinaggagamot ko, ko, hindi ganito ang klase.
Ba't lang kayo? Mm. Hindi ganyan. Hindi.
Mm.
Ano yung mga sitwasyon na,
Yung ko lang mga bukol, mga konti.
ah, may mga bukol din yun. Oh.
Hindi pa man siya mga ano, sugat.
Hindi pa mga sugat.
Nakukuha ko.
Nakukuha mo.
Nakukuha tap magkakaroon ng ano, nagagawa, na lumalabas mga ganito, mga mananap.
Oo. Ah, ah. Speak, uh, dali lang po Tatay Boy, no? Ah, speaking po, ito na garapon po mga kapartners, kung makikita po nyo kanina sa video, ito po yung ah, lumabas doon sa sugat ni Kuya Junjun.
Diyan diyan, oo.
Ay, grabe, no?
Oo.
Ah, explain ko lang po sa inyo, no? Sa, sa, sa loob po, meron pong mga stainless ba yun, Kuya Juan?
Mm.
Stainless, may karayom, tapos may mga bubog.
Oh, siya sunuha.
May bahi rin, no? Siya rin po yung nakakuha.
Pag siya, pag bukas niya sa ano, kanya, kanya mga tali doon.
Oh. So, oh. Ah, yung mga parang inilalagay mo kagaya ng papel na yon.
Um, ay, nalagay ko, tinatali, pinapatali ko, hindi na matanggal.
Oh. Mm.
Pagbukas niya, na, doon na. Nakaka, oo, nakalabas na, oo, labas na.
Ah, naka, parang nakakuha na siya doon. Nakadikit na. Ano po ba yung ah, mga ganyang papel po, Tatay Boy?
Marami pa yung ano, malalabas. Hindi pa.
Ano po yung ah, ano yung ah, papel na inilalagay mo po?
Ito, doon.
Opo.
Mapili yung tinatapal ko lang doon.
Ah, parang kwan lang.
Parang lumabas at maka, maka, siya, kuwan siya, maka ano, maka
Ah, mm, mm,
Maginhawa.
ginhawa.
mm. So, yung mga nakaraang pong mga kuwan mo na encounter na mga ganito, hindi po ganyang kalala pa, no?
Hindi. Dati-dati, ganito pala, pumunta siya sa akin.
Oh.
Pag, kung kung pag mayroon lumabas, punta sa akin. Hindi naman siya bumalik.
Mm. Ano po Kuya Jun, bakit di po kayo bumalik nung time na yon?
Ito ko patuloy niya sa mga para makakuha sindayon.
Ha?
Para mawala dahil nakuha ang buko.
O, saan ka po pumunta nun? Sa ospital, gano'n? Nagpa-check up ka?
Imo unta.
Ah.
Pag-upay na niya.
So, sa palagay niyo po, Tatay Boy, ano po yung ah, magiging ah, sitwasyon ni Kuya Junjun?
Pag naupay siya.
Ah, may pag-asa pa ba siyang gumaling? No?
Tulungan kita sa Diyos.
Tapos pag gumaling.
Oo, tama, tama po yun, no?
Meron pa, maasahan pa, magaling siya. Pag nakuha lahat ng ano, mga dito mga ano,
Maasahan mo. Oh. Ah, so bali po, ah, ano po yung magiging kwento nun? Ah, parang ah, binarang po ba siya? Ganun? Ano po yung magiging?
sa
Sa kanya po, sa obserbasyon niyo po sa mga nakukuha niyo.
sa obserbasyon ko, pag ganito, ganito lumabas, binarang.
Ah, okay.
Ito lang ang sinaano eh, yan lang Panandalian ko.
Hmm. Bakit po mga bubog, mga karayom, mga stainless po?
Yan, natan. May,
Bakit po yun po yung na lumalabas sa kuan niya?
yan ang ano sa tao.
Depende ito sa tiyaw sa tao.
Ah.
Yan, ah, ano.
Kasi sa, sa mga nakikita ko po sa mga palabas, kung ano po yung itinutusok, yung, yun po din kusang lumalabas. Taka ganun po ba yun? Totoo po ba yun?
Sensilyo daw dito. Kwarta na.
Oo, ganito.
Sensilyo.
Meron man, ano, hindi ka nakikita pag abot sa pana, paabot sa panahon, siya ay na, ano,
Sensilyo daw.
Ah.
sisimula na pag ano ang masakit sa kanya, ano.
Mm. Oo. Ano po yung magiging, ah, ano po yung uh, kuan, magiging kuan niyo po?
Di, sensilyo ito.
Ah, meron po ba siyang nakaaway?
Oo.
Meron po ah,
Hindi ko alam kay ang sabi lang niya, napigtusan na yung kahoy dito.
piktusan lang.
Ah.
Kaya nga meron po akong nakitang kahoy dun eh.
Ang kung napigtusan lang, hindi yung lumalabas
Akala sukli ito.
Oo, oo.
ganitong klase.
Sensilyo ito, sukli eh.
Ah.
Kasi hindi na talagang kulam na.
Mm, oo, oo. So bali po, Tatay Boy, ah, sa tingin niyo meron pa po bang lalabas ngayon sa kanya?
Itagang ko siya.
Mala, marami pa.
Marami. So bali ano po yung magiging proseso sa paggagamot po niyo sa kanya?
Paano ako na mag-ihap?
Yung proseso.
Oo.
Yung proseso ko yon, hindi, hindi biglaan.
Ano?
Hindi, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan.
Ay, lang siya.
Pag ano ang lumabas doon, yan ipapatuloy ko.
Kwarta ni mo eh.
Mm.
Pag meron doon, eh, ano ko sa kanya nga makanto yung sugat niya.
Mm.
Ay, ihiya di kwarta.
Tapos, pagpakupos yung ano, kanya bukol.
Ito ihatag ko.
Ah, okay, okay.
Marami, hindi lang isa la.
Hindi lang isa. So bali araw-araw po kayo pupunta rito, araw-araw.
Marami.
Hindi naman.
Hindi man, hindi naman mga isang araw punta ko.
Ah, so bali alternate lang.
Oo, alternate lang.
Ngayon dito kayo, bukas hindi, tapos sunod naman.
Pag bukas, ano ko na lang ko, pwede makakadi.
Mm.
Kadi kung hindi ganit.
Wala ka pa bang uh, ipinapainom na anything sa kanya or
Meron pinaano ko kanina, yung gumawas.
pinapainom?
Yung tubig, meron ano, laman.
Ah, okay. Mm, okay, okay.
Nandito sa ano.
Kasi kalamitan po 'di ba sa mga ibang manggagamot na Tatay Boy, uh, merong marami pang ginagawa, marami pang mga kuan, hindi na, hindi na.
Hindi na, wala, hindi na.
Tala- talagang kuan lang, uh, yung sa iyon lang po experience niyo po kung paano.
Yan. Oo, experience lang.
Oh. Mm.
Pag babae, pag halimbawa may nasa, na, nagkaregla, di ba, hindi ba?
Mm.
Tapos nagkaano siya, nanganak siya, tapos nagkayaon siya problema,
Na, na, ito minamulo.
Mm.
pag na, ano na siya.
Oh, parang nagkakayon diferensya, depressed, parang ganun.
Oo. Makukuha kita basta nakita ko lang kanya katawan.
Di ba, napaka...
Makita ko lang kanya, ano.
Ah, mata. Bakit po? Bakit po? Ano po yung uh,
Nakikita ko kanya hitsura nga dahil sa panganak, dahil sa regla, nakukuha ko. Yan yan, marami sa mga babae na ano.
na nanganganak tapos niregla, ganun?
Mm, katapos na kuan siya, ito ang tinatawag sa amon. Ano na siya ma?
Ito, ito, kuwan ba? Ito, nabubugat.
Ano na? Ah,
Ah, bughat.
Yan.
nabinat.
Hmm, hindi na.
Uh, nakukuha ko ito kay yung ugat nga balagon na sa ano sa kagubatan.
Parang, uh, hmm. Ah, okay, okay. Sige po.
Sa kagubatan nakukuha.
So, ayan, na napaka-thankful po namin, Tatay Boy, kasi kahit papaano, ah, pamangkin mo pa pala si Kuya Junjun.
Hmm.
So, bali yung mother niya, kapatid niyo or sa, sa, sa mama or sa father?
Ako, pinsan,
Ah, magpinsan yung, ah, magpinsan kayo ng papa niya.
papa,
Ah, okay. So, ayan Kuya Junjun, no?
pinsan.
Si Kuya Junjun po ay uh, humihingi ng uh, tulong na sana po ay tutukan siya, no?
Ito po siyang ano, patuloy na gagawin sa akin.
Kuya Junjun? Yan. Kasi talaga, ito po mga kapartners, di ba, sa mga uh, ilang araw na bumisita po kami dito, si Kuya Junjun ay nakaupo pa.
Parang, parang what ano,
Ngayon po nakahiga na lang siya, na, uh, naabutan po namin siya na nakahiga.
palagi na lang ako nakahiga.
Palagi ka na lang nakahiga, kuya.
Kasi sumasakit yung likod.
Ano, na ano ka pala kahapon?
Na himatay,
Naimatay ka kahapon.
isira ko sa sapa.
Oh. Ay, naglakad ka papunta doon?
Okay lang. Oo.
Walang nag-alalay sa'yo.
Buti daw mayroon doon sa akin tumulong. Kung wala, patay.
Hmm. Sige lang, ah,
Bagsak ako.
bagsak talaga, no? Ina-slide ka, ganun, or parang nakuha ka lang?
Ito parang nahilo ako.
Ah, nahilo ka, tapos nakuha ka agad, natumba ka.
Doon ka la.
So, ayan mga, mga kapartners, no?
Wala akong nakita ng masukan. Hayag po, nagsiram. Ay ba?
Mm. So, mga kapartners, no? Salamat po dun sa nagpahatid ng uh, tulong. Siyempre, nagbigay po kami ng uh, konting grocery kay uh, Kuya Junjun doon po sa natirang uh, pera na ibinigay ni Ma'am Jubeta. Ayan, binili po namin. Tapos yung sobra, ibinigay na po kay Kuya Junjun para kahit papaano meron po siyang panggastos. At syempre, kaya Tita Lopez Roda, thank you, thank you so much po. At syempre kaya Mama Wilfreda. Patuloy lang po natin suportahan si Kuya Joey. Palike, share po ng kanyang mga video. Syempre, uh, huwag niya rin pong kalimutan sana na paabutan ng konting pagmamahal si Kuya Junjun, no? Ayan po, uh, sana po uh, meron po tayong magandang resulta, no? Kuya, Kuya Boy.
Oo.
Ayun, si Kuya Boy talaga ay grabe, tinutukan po talaga. So bali, tututukan mo po talaga si Kuya Junjun na ngayon, no?
Ah, sige, tututukan ko na.
Mm-hmm. Siguro, makakan po ba, tatagalan po ba antes makarecover po si Kuya Junjun, no? Tatay Boy.
Ka katagal pa, sir, akay.
Tatagal pa, no?
Kasi yung malala na.
Oo, malala na. Mm.
Gagamitan ko yung ano, mga pan, haplas o herbal, herbal.
Herbal lang, herbal. Mm.
Kay herbal yung ginagamit ko sa ano, herbal.
Mm. Ayan.
Pero matindi nga herbal kaya nakapalabas yung ano mga
Mm, grabe po mga partners, no?
herbal.
Mm. Si Kuya po kanina, parang uh, kinalabutan kanina si Kuya, baka rinig eh.
Sa kanya ko, sa kanya ko antay kung magbabalik.
Uh,
Totoo pala yung kinikwent, uh, ikiwinento ni Kuya Junjun na meron daw lumalabas na bubog. Ay, grabe.
Kasi siya, kanina kinuha niya. Kaya ma- bago umabot siya.
Hmm. Parang stainless siya, oh, yung parang yung ma- manipis na stainless na kinukuha.
Hmm. Bago kayo umabot, gumawas. Siya, siya kumuha. Ba, uncle, dito na.
Hmm.
Kinuha. Siya kumuha.
So, bali po yung nilagay nyo dito, meron pa po dyang
Ah, paglagay ko kanina, pag-abot ko mga alas nuwebe, ano, panang ko siya doon. Mga banda, iabot ka mo, ayun, gumawa.
hmm. Ah, okay.
Lumabas doon na, mabaga, parang stainless. Doon siya.
Parang ano, parang grabe. So ayan, Kuya Junjun, di na po kami magtatagal, no? Uh, wish po namin na sana'y gumaling ka kahit sa ganitong uh, pamamaraan lang.
Meron pa dito, sir.
Hmm?
Pablito Salazar, mahirap.
Dito.
Ito yung, ano, pag inuwi kanina, hmm, hindi ko nakakapagamot dahil, <laughs> dahil kulang-kulang lang sa ano.
Oh.
Ay, sa amin, sa, sa akin balay, bahay doon.
Mm. Hmm.
Makita mo yung Marubay, Purok City.
Hmm.
Pablito Salazar.
Ah, okay. Sige po, at uh, siguro pag uh, merong time ngayon, baka puntahan po ni Kuya Joey, no?
Oo.
Ayan, Kuya Junjun, uh, ingat ka po palagi, no?
Sa, saan ka pong barangay?
Oo.
Sa
Cervantes.
Uh, ingat ka po palagi dito, Kuya Junjun.
Cervantes po.
Purok City, bago umabot Cervantes, Purok City, agi, uh, abot.
Ayan, no? Tatay Boy, thank you, thank you so much po, Tatay Boy, ha?
Thank you so much.
Ayan. Ah, taga saan ka pa pala?
Cervantes.
Cervantes?
Cervantes, ay, ang layo.
Oo.
Ay, yung pag-uwi mo naman po.
Pagto.
Anong oras ka po uuwi mamaya?
Cervantes pala.
Ngayon na.
Ngayon din?
Ah.
Ah, okay. Sige po. Sige po, Tatay Boy. Thank you, thank you so much po.
Thank you.
Sige po.
Ingat kayo, sir.
Kaya, ingat ka palagi, kuya, ha? Pagaling ka.
Salamat sa Salamat.
Apo. Sige, bye-bye.
Salamat sa tulong. Salamat sa tulong.
Po.
Sige po, ingat po kayo dito.
Sige po. Thank you po.
Pati yun ang donate kay Junjun.
<laughs> Apo.
Salamat, salamat.
Partners, nabisita na rin po natin si Kuya Junjun, no? Grabe. Di pa ako makapaniwala dun sa sinabi po ni Tatay Boy, mga partners. Uh, pinang, uh, kinalibu, uh, kinalabutan po kami kanina nila Kuya Raymond, ako, kay Joey. Talaga grabe. Kasi ako po mga kapartners, sa palabas ko lang po yun nakikita eh. <laughs> No?
Oo, talaga.
<laughs> So, talaga totoo nga pala. No? Ay grabe.
It's a true.
It's a true, it's a false.
Takot talaga yung mga ganyan.
So, ayan mga partners, sana po ay patuloy po nating as suportahan at syempre tulungan si Kuya Junjun mga partners, kasi sabi daw ni Tatay Boy talaga malaki daw yung tsansa na gumaling pa po siya, no?
Grabe naman sila.
So ayan, hindi po sila nakapa-check up dahil nga po <laughs> pinagalitan pa nga si Kuya Joey, no? Grabe naman yung doktor na yun.
Hindi po dapat natin ganun na kinukuha yung ating mga pasyente kasi uh, nagpapagamot po yan kasi kayo yung may alam, no? Kayo yung may alam kung ano yung uh, uh, eh, may recommenda nyo, kayo yung may alam na uh, i-check up sila, kung ano yung uh, mga lunas, kung ano yung sakit nila, tapos papagalitan nyo. Hindi po yun normal sa isang doktor. Ang doktor po ay nagche-check up ng gagamot, no? Kagaya, ikaw ba, Kuya Raymond, sa panggagamot ba dati ni Jesus, meron ba siyang pinagalitan?
Wala. Lahat, kahit nga yung mga magnanakaw, ginagamot niya eh.
Oo, di ba? Tapos ngayon, sa kapanahonan po natin, bakit ganun?
Kahit yung mga tarantado.
Huwag naman po sana ganun, no, mga kapartners. Kasi, oo, gagamutin.
Kahit makasalanang tao, gagamutin.
Tapos ngayon, sa kapanahonan natin, yung manggagamot, ay, nako. So, mag-iba na po tayo, no? Kasi pa-outro na tayo. Ayoko. And mga kapartners, no, ayoko pong uh, masad, ayoko pong magalit dun sa ginawa ng doktor. Siyempre, lamang po siya sa edukasyon, no? Kasi yung mga kinuha po niya, yung mga pinagalitan niya is walang mga <laughs> pinag-aralan. Pero kung nandun po ako, grabe. Siguro kahit papaano ganito lang tayo, didepensa natin yung uh, pangyayari na yun. Pero by the way, tapos na yun. Hindi na kailangan natin balikan. Ayan, sana po uh, subaybayan nyo at patuloy po nating tulungan si Kuya Junjun, mga kapartners, kasi nakakaawa. Sabi pa, sabi pa nga po niya doon sa sinabi niya kay Ma'am Jubeta, kay uh, Tita Lopez Roda, kay Tita Wilfreda, pag gumaling daw siya, talagang susuklian niya at babayaran. No? Pero sabi ni Kuya Joey, hindi. No? Hindi yun po. Kasi nagbigay po sila kusang loob. Walang kapalit. No? Ang Diyos na po yung bahalang magbalik sa kanila. Sabi pa nga nila, siksik, liglig at umaapaw na blessing. No? Ayan, so gusto ko lang magpasalamat ng mga kapartners sa lahat ng patuloy na sumusubaybay kay Kuya Junjun. Kay Kuya Junjun, tapos uh, yung mga solid viewers at uh, nagpahatid ng tulong. Saludo po ako sa inyo mga partners. Thank you, thank you so much. Sana po uh, patuloy lang tayo. Patuloy lang tayo sa pagtulong sa ating mga kababayan, no? Siyempre, huwag niyo po kalimutan, suportahan ang The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Joey The Great, yung second channel niya, Tiklo Mix T V. At syempre, ang inyong tagapaglingkod na sa harapan nyo ngayon, Boy Tabang, Ate Edna Condor, si Kanay Nice, Yansky T V, B B Mix Vlog, Kuya Raymond Galusa. No? Syempre, grabe. Naglalakad na po kami. <laughs> Nandun ba sila? Nandun ba sila, kuya? Ah! So, syempre, uh, Manay Terry Anderson, thank you, thank you so much po sa inyong pagmamahal kay Boy Tabang. At uh, Tita Okidoki from London, thank you, thank you so much po. Ingat po dyan palagi, Tita. At syempre, Ma'am Hawaii, Ma'am Hawaii, God bless po. Ingat po palagi din sa pagtatrabaho po ninyo, no? Be safe po always. Katulad po ni Ma'am Irene Biswilan. Ma'am Irene, ingat po kayo palagi. Syempre, Ma'am Hayat Mix, uh, Ma'am Hayat Mix Vlog, Tita Marcelina. Tita Mars, ingat po palagi. At Edna Malinaw. Yan, yan po yung mga solid O F W po natin. Ate Beth Jones. Ate Beth, ingat ka po palagi dyan kayo po ni Kuya. Siyempre, uh, Rosagiri Vlog, uh, Rosagiri <laughs> Vlogs. Nabubulol na ako. Wait lang. Ah, Rosagiri Vlogs. Siyempre, ah, uh, sino pa ba? Ah, wala na ako maalala. Ay, basta ilalagay ko na lang po dyan sa baba. Sangkay Emma pala, Sangkay Emma Vlogs. Thank you, thank you so much po, Sangkay Emma. Yan. Ingat po tayo palagi mga kapartners. At syempre, pasensya na po kayo pala dun ha, sa ating, uh, pasensya na po kayo dun sa ating mga upload na nakaraan na parang wala na po tayong na-upload na charity. Sa kadahilanan po ay uh, uh, meron pong technical error po sa kuan sa pang-araw-araw na ginagawa namin. Kaya ito po, tuloy-tuloy na po ulit tayo sa paglingap mga kapartners. Yan. Ingat po tayo palagi mga kapartners. God bless and see you in my next vlog. Peace.
This D J so funky, man.